Isang kakaibang Coco Martin ang nasaksihan ng netizens kasama ang longtime partner niyang si Julia Montes nitong nakaraang event ng Suited Up Manila kung saan ipinakita ng dalawa ang kanilang suporta sa nasabing clothing brand na nakatuon sa pagpapalakas ng local menswear fashion industry. Marami ang nakapansin na kakaibang Coco Martin ang bumaba sa sasakyan kumpara sa nakasanayan ng marami sa mga nanonood ng hit primetime series niyang Batang Quiapo dahil nakatodo postura nga si Coco. Nakasuit ito kumpara sa rugged-looking na karakter niya sa Batang Quiapo. Kinilig naman ang maraming Coco Jules fans dahil kung todo alalay si Coco kay Julia. Mula sa pagbaba ng sasakyan ay tila magkadikit na ang mga kamay nina Coco at Julia at halos hindi sila nagbitaw the entire night. Natutuwa rin ang mga fans na makita sila together sa isang event dahil bibihira nilang gawin ito bilang priority nila ang isapribado ang personal nilang buhay. Samantala, marami rin ang nagre-request na bumalik na si Julia Montes sa paggawa ng teleserye dahil nami-miss na ng marami ang galing niya sa pag-arte. Lalo pat marami rin ang nakapansin na pumayat na si Julia ngayon. Matatanda ang ilang ulit na ring pinag-uusapan ang naging pagtaas ng timbang ni Julia nitong mga nakaraan na hinihinuhang dahil umano sa kanyang pagbubuntis sa mga anak nila ni Coco. Pero ngayon ay tila nakarecover na ngang muli si Julia at payat na ulit siya at sobrang ganda mukha, parang Hollywood superstar ayon sa isang comment. Marami naman ang interesado pa ring malaman kung ilan na ba talaga ang anak nina Coco at Julia. Sa dami ng naglalabasang espekulasyon, hanggang sa ngayon ay wala pa ring kumpirmasyon ang nagmumula mismo kina Coco at Julia. Ilan na po ba talaga ang anak nila? Comment down below.